Magandang maidudulot sa mga bata o sa ating lahat ng pagkakaroon ng mga alagang hayop tulad ng pusa sa bahay. Ang mga alaga ay ang una at pinakamatapat na kaibigan na maaaring magkaroon tayo at ang mga bata. Bilang karagdagan sa pagiging responsibilidad at isang obligasyong makakatulong sa kanilang lumago at magkaroon ng kamalayan sa kung ano ang ipinahihiwatig ng pangangalaga sa isa pang nilalang na may buhay. Mahalaga na pag-isipang mabuti ang mga posibilidad ng iyong tahanan at iyong pamilya. Ang pagkakaroon ng alaga ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng isa pang miyembro sa pamilya. Binibigyan ka ng isang hayop ng lahat ng pagmamahal ng hindi humihiling ng kapalit, kailangan lang nito ng pagkain, regular na paglalakad at maraming pagmamahal at ito ang magiging iyong pinakamahusay na maaari mong ibalik sa pagmamahal na binibigay nila sa atin. Ang mga bata ay may kahinaan para sa mga alagang hayop, naging kaibigan nila, kanilang tagapagtanggol at pinagkakatiwalaan. Maraming mga bata ang walang pagkakataon upang ipahayag ang kanilang damdamin, sa mga may sapat na gulang o sa kanilang mga tagabantay. Ngunit kapag mayroon silang alagang hayop, isang hayop na nagpapakita ng pagmamahal sa kanila, nang hindi hinuhusgahan sila, at walang hinihingi na kapalit, maghanap ng paraan upang maipakita ang kanilang emosyon sa isang simpleng paraan. Unti-unti, ang bata ay magkakaroon ng mas madaling oras sa pagpapahayag ng kanyang nararamdaman, kung siya ay galit, malungkot, o masaya. At eto nga ay nasasabi nila sa kanilang mga alagang pusa. Palaging tandaan na ang pagkakaroon at pag-aalaga ng mga hayop sa bahay, tulad ng aso at pusa, ito ay nangangailangan ng oras, pasensya at nagdaragdag ng gastos sa ekonomiya sa pamilya. Kaya kung hindi ka handa sa mga responsibilidad ng pagiging isang responsableng fur parents, mainam na huwag ka nalang mag-alaga, kesa mapabayaan lang sila. Laging tandaan, ang mga hayop ay isang magandang nilalang ng Maykapal at sila ay meron din buhay. Kung hindi ka mahilig sa mga hayop, huwag mo silang sasaktan. Ang mga alaga nating pusa ay nakakatulong sa atin sa pagpapagaan ng ating mga nararamdaman. Sa panahon na meron tayong mga pinagdadaanan sa buhay, sila ang nakakatulong sa atin upang mawala ang mga stress na meron tayo. Ang simpleng paglalamang nila ay napakalaking tulong upang tayo ay kanilang mapasaya at mapangiti, sa mga panahon na tayo ay may mga agam-agam sa buhay. Makaka-relate ka at maiintindihan mo ito, kung isang totoong fur parents at cat lover ka. Let's spread love and respect sa lahat, tao man yan, aso o pusa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to follow, like and share. Thanks.